Ngayon, official na galing sa announcement ng Ministero dell'Interno na yung click day para sa Decreto Flussi ng twenty twenty-four ay hindi na matutuloy ngayong February twenty twenty-four. Ciao raga, musta naga? Allora, meron akong important announcement, kaya importante na makinig ka na maigi at unawain mabuti, lalong-lalo na doon sa mga naghihintay ng update regarding sa pag-apply, regarding sa Decreto Flussi na dapat ay magsisimula ang click day ngayong February twenty twenty-four. Di ka nabanggit ko doon sa isang uh, short video na uh, walang balita kung anong mangyayari, kung yan kay matutuloy pa, kung kailan ka talaga magsisimula, kung yan kay ika-cancel or malilipat yung schedule na date. Ngayon, official na galing sa announcement ng Ministero dell'Interno na yung click day para sa Decreto Flussi ng twenty twenty-four ay hindi na matutuloy ngayong February twenty twenty-four. Di ang original na schedule ay February five, seven at saka twelve. Ngayon, dahil uh, dito sa announcement na inilabas nila ay ililipat na ang click day para sa Decreto Flussi magsisimula sa March. Ngayon, ang date na dapat natandaan ay March eighteen, March twenty-one at saka March twenty-five. Ibig sabihin ay uh, malilipat yan, maiisposta ng isang buwan pa. Mas madidelay pa ng mahigit sa isang buwan. So, mangyayari sa March eighteen mula alas nuwebe ng umaga ay magsisimula ang click day para doon sa mga non-stagionali na mayroong accordi di integrazione sa Italia, yung mga bansa na yan. And then, doon naman sa date na March twenty-one, yan ay magsisimula din ng alas nuwebe ng umaga. Yan ay para din doon sa mga non-stagionali at diyan kasama yung mga colf e badanti, yung kasama ang uh, lavoratori domestici. Tapos doon naman sa pangatlong uh, date, uh, malilipat naman sa March twenty-five, yan ay para sa mga stagionali. So yan raga ha, meron ka pang sapat na tempo kung halimbawa meron ka pang dapat na gagawin, at saka huwag mai-stress kung halimbawa hindi maka-accede doon sa official website dahil nga nang hindi pa yan magsisimula at uh, later pa magsisimula. Ulitin lang natin ha yung uh, uh, date na kung saan ay magsisimula yung click day para sa Decreto Flussi twenty twenty-four, malilipat sa March eighteen, twenty-one at saka twenty-five. Hayaan mo raga, kapag ka ulit mayroong mga importante na update ay babalitaan kita. Kaya nga importante na ikaw ay mag-follow or mag-subscribe para nang sa ganun ay lagi kang magiging updated kapag ka ako'y mayroong mga important na update na maaari na makakatulong sa iyo at saka sa iyong pamilya. Ayun raga, yan muna ang aking uh, maibibigay na info sa iyo. Salamat sa panonood mo. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Grazie raga. Alla prossima!